Sa kaugnay nga na balita, si DOJ Secretary Boying Remulla na ang bagong ombudsman matapos ang pagkakatalaga sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos. Pangako ng bagong ombudsman, magkakaroon ng transparency at accountability sa kanyang tanggapan. Magiging mabilis din aniya ang paggulong ng reklamo na may kaugnayan sa flood control projects at confidential funds. Si Margot Gonzales magbabalita.
Transparency, aksyon at accountability, yan daw ang maaaring asahan ng publiko sa bagong talagang ombudsman na si Justice Secretary Boying Remulla. Oktubre 7 ng kasalukuyang taon, itinalaga na si Remulla sa posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Nung hiningi ko yung trabahong ito, yun ang nasa isip ko talaga na yung accountability mapalakas natin sa lahat. Bukod sa iba pang mga tungkulin na pwede nating gampanan sa pagiging ombudsman.
Ayon kay Remulla, gagalaw ng mabilis ang mga reklamo na may kaugnayan sa flood control projects kasabay ng kanyang pag-upo sa posisyon. Matatandaan na may mga reklamo ng isinampa ang DPWH sa naturang tanggapan laban sa mga Discaya, kay Congressman Zaldy Co at sa mga district engineer ng DPWH. Tututukan din anya ni Remulla ang mga isasampang reklamo ng DOJ at ng Independent Commission for Infrastructure.
Maaasahan na gagalaw yan na mabilis. At susubukan natin pabilisin ang proseso kasi nga, hindi naman ito lihim na sa atin. Alam na natin ang nangyari. Kaya pabibilisan natin ang kaunti ito.
Dagdag pa ng bagong ombudsman, wala siyang papanigan at bubuksan din daw niya ang committee report ng Kamara kaugnay ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Marahil, nandiyan na yan eh. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At bubuklatin natin, pag-aaralan, at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Mga may hawak at yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yon.
Marami na pong mga kritiko yung nagsasalita. Senator Imee Marcos is saying na pag kayo raw po ay naupo, eh, asahan na raw po ang mga kaso laban daw po sa mga Duterte at sa mga alyado nito.
Alam nyo, nung naging DOJ secretary ako, ang unang-una kong tinanggal, weaponization ng batas. And it will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat yan. Wala itong sisinuhin.
Dapat rin anya na maisa publiko ang SALN ng mga opisyal ng gobyerno pero kailangan ng safeguard o guidelines para hindi malabag ang data privacy law. Nakatakdang manumpa si Remulla bilang ombudsman sa Huwebes habang pansamantalang hahalili si DOJ Undersecretary Frederick Vida bilang kalihim ng DOJ. Ang ombudsman ay may 7 taong termino at hindi maaring ma-reappoint. Tungkulin nito ang magsagawa ng investigasyon sa mga reklamo ng katiwalian laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzalez, SMNI News.